Mga idol, gagawa tayo ng natural pesticides. Ito ang chili, onion, garlic. At ito po yun mga ka-idol. Ito yung chili, onion, at garlic. So, ito po yung sekretong pamamaraan ko po sa pang-spray sa palayan. At pwede rin ito sa gulayan para po wala pong peste at insekto sa ating farming. So bilang rice farmer ay ito po yung aking the best na sekretong ingredients para po sa pang-spray sa ating palayan. Only spray po tayo kasi ito po yung organic at natural na ingredients, na tatlong ingredients para pang-spray. At ilagay lang po natin sa isang litrong tubig na galon. Ito po yung tubig. Ang the best po nito ay gagamitin after 1 month na pagbabad sa tubig ay pwedeng pwede na po ninyo gagamitin. Tara! So mga ka-idol, ito na yung ingredients na sili, sibuyas, at ahos. Ito yung ingredients na pang-spray. Natural pesticides. Pang-spray po natin sa ating palayan. Tara! Atin nating ilagay. So ilagay po natin dito sa bote na may tubig. So ibabad lang po natin ito mga ka-idol ng isang buwan. Pagkatapos ng isang buwan ay pwede na po nating gamitin sa ating pang-spray at ilagay sa knapsack sprayer. Isang litro sa isang tangke sa knapsack sprayer para the best po ang ating paggamit. Ayan mga ka-idol. So ayan, pagkatapos ng sili, ito namang onion. Ayan. Ayan. Tubig lang po mga ka-idol. Tubig lang po ang ilagay.
At pagkatapos ng 1 month, pwede na pong gamitin. At habang nag-land preparation pa tayo sa ating palayan, magsimula na po tayong gumawa ng ganito. Ayan. Ayan mga ka-idol. Ayan. Tapos ito naman yung garlic o ahos. Ayan. Ilagay po natin mga ka-idol. Ayan. Pinaka the best po ito mga ka-idol. Isa po itong repellent sa mga daga. Pag ang inyong palayan na naka-spray nito ay wala pong daga ang inyong palayan. Wala pong damage ang ating palayan. Kung laging kinakain po ang inyong palay at naapektuhan ng mga daga, i-spray lang po ninyo yung buong palayan nyo. Sigurado, ang palay nyo ay safety. Ayan. Kahit 3 piraso lang nito mga ka-idol. Isang tatlong buo na ilagay natin sa 1 litro at 3 buo na onion na ilagay natin dito. 3 buo na garlic ilagay natin sa 1 litro at isang ganitong sili, isang kamay ng punong-puno, ilagay po natin dito sa galon. Ayan. Para mas marami, mas effective. Ayan po. Ayan. The best po talaga ito mga ka-idol. Check ang inyong palay. Nakakatulong po ito sa lupa. Ayan na. After 7 days, after 1 month, ay pwede na pong gagamitin ang ating natural pesticides. Ito ang sili, onion at garlic na pang natural spray sa ating palayan. Malaking tulong po ito sa ating palay at malulusog po ating palay at isa po itong repellent, pampaiwas at pampataboy sa mga daga sa ating palayan. At isa po itong organic foliar pag naka-spray po ito sa ating palay. Nakakatulong po ito sa lupa para maging mataba po ang ating palay. Ayan po mga ka-idol. Sigurado, the best po ito mga ka-idol. Subukan niyo po ito mga ka-idol. Pagdating ng isang buwan at ang iyong palay ay 25 days na hanggang sa pag 60 days ay only spray po kayo nito. Pwedeng pwede, kahit every week po kayo mag-spray ay pwedeng pwede. Kaya maraming salamat po mga ka-idol. Subukan niyo po at ito ay effective sa lahat po. Salamat mga ka-idol.